Hi! Good morning mga meme! It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! O, kumusta na po kayo ha mga kumare kong tiga mga meme? Nako, ngayong araw po ito ay mag-share muna tayo ng isang kumbaga eh parang balitaktakan o maritesan ha mga meme, kasi ako'y walang naihanda ngayon sa inyo na mga ritual na mga pampaswerte o mga pipicture natin ng mga mutya-mutyang lucky charm ha mga meme. Kasi ngayon po kasi meron akong isang nabasang ano natin, mga subscribers natin, mga followers natin, na isang message na talaga naman parang it caught my anong tawag doon? Yung parang na-stress ako. <laughs> It caught my stress. <laughs> Parang kasi si madam na isang ano nag-message sa atin ng isang gabi, nako parang sabi ko parang ang bigat-bigat ng energy niya. Kasi bakit daw ganun? Siya naman daw po kasi eh talagang nag-ano sa atin, nagpapalo araw-araw daw eh talagang pinapanood daw niya yung mga ano natin, mga sharing natin ng ating mga videos at ginagawa naman daw niya lahat yung mga pampaswerte ng mga binibida natin. Eh bakit daw parang ganun pa rin daw ang nangyayari sa buhay nila, silang pamilya, parang wala pa rin daw pagbabago. Tapos sabi ko eh ma'am, bakit ba? Ano bang problema niyo? Ayun nga daw, ang hirap-hirap daw pa rin ng buhay nila ngayon. Parang ginawa naman daw niya na lahat yung parang <laughs> mga shinare natin ng mga pampaswerte. Eh bakit parang wala pa rin daw pong effect sa kanya? Nako, Mariosep. Teka, ako po muna yung nagpe-prep ha, kasi ako papunta ko sa ano ngayon, Calamba. Kasi ako may i-meet up ngayon na isa nating supporter, si Madam. Eh, imi-meet natin sa SM Calamba. Nako, ako nga po yung naglaba pa eh. Katatapos lang <laughs> maglaba. So yun na nga po, si Madam na nagtatanong nga sa atin na ano ba daw yung mga sikreto kung bakit daw o dahilan kung bakit daw parang hindi pa rin daw tumatalab yung mga ginagawa niyang mga ritual na mga pampaswerte na yun na nga sineshare natin. Lagi naman daw niyang ano ginagawa yung mga sharing natin. Sabi ko, eh ma'am, ginagawa niyo po ba talaga ng 100% na naniniwala kayo? Sabi kong gano'n. Ako, tignan niyo ang lips ko, pulang-pula oh. Kasi ako po'y parang putlang-putla na eh. <laughs> Yan, konti lang nga, parang pampapresh lang baga, oh, di ba? Parang hindi mo nakakahiya sa ating ano, sa ating si madam na ano natin, supporter natin, yung ating, kasi ako pupunta nga ngayon sa Calamba.
Eh, ako naglagay muna ng ano, itong sunscreen. Kasi ganyan ha mga meme, dapat kayo po magsa-sunscreen bago kayo mag ano, mock up, mock up, para kayo po kahit ano, hindi kayo yung ma-dry, hindi kayo ma-torture yung mga balat nyo kasi 'di ba? Ganyan po, kaya kayo nabubulok kaagad kasi kayo eh. <laughs> Nabubulok. Opo, kailangan kayo po eh medyo ano, oh, beware kayo sa init kasi yan nakaka-harm sa ating ano face, kaya kayo madaling nangungulubot, kaya kayo madaling nabubulok. Oh, di ba? Talagang parang hindi pantay. Eh, hayaan mo na nga. <laughs> Oh, so yun na nga. Oh, tayo papunta kasi ng Calamba ngayon. Tayo ngayon, ano, imi-meet up natin si Madam ngayon, yung isa nating supporters na sponsor. Na talagang meron pams na naman sa atin si Madam. At teka, flex ko lang pala itong si Madam na galing po ng ito, si galing sa Belgium, si Madam na nagpadala sa atin ito, oh, yung mga gift niya talaga namang, oh. Eh, by the way ha, ito nga pala, speaking of this gift sa atin, eh malapit naman po ha mga meme yung Christmas. Eh di ba tayo po lagi lang nagbibigay po nung ating Christmas ano gift sa mga bata, yung ating Nutella bottles. O tayo pinadala ni Madam ng Nutella bottles at ang laki ha, tingnan nyo. 900 grams talaga. 60 by 15 grams talaga, no. Oh. Galing pa po ng Belgium at talagang bote talaga siya, ha, bote yung lalagyan niya. Ah, <laughs> ito yung padala sa atin ni Madam na galing sa Belgium, si Ma'am Gina, pero ayaw niya pabanggit kasi ng pangalan eh. Si Ma'am Gina na galing sa Belgium at kasama si Sir, yung kanyang apam na ang gwapo, si Madam. <laughs> Tapos may padala pa siya dito, ito. Ano ba ito? Mercy. O, ayun, may Mercy pa sa pinadala. Tapos ito, ah, yung favorite ni Gabi. O, ayan. <laughs> Laki ng M&M's. Yan, pinadala sa atin ni Madam. Saka ito, yan, o, Mercy. At itong ating favorite na Nutella Bottles for Christmas. At kung kayo po ha, mga meme, gusto niyo po mag-sponsor sa ating mga, yun nga, yung mga binibigyan natin ng mga bata tuwing Pasko, eh pwede po kayo mag-share dyan ha, mga meme, ng mga blessings po ninyo. Pwede po kayo mag-send ng mga Nutella bottles sa atin ha, mga meme. Pero kahit po, hindi po mismong Nutella bottles, pwede naman po cash. Cash. <laughs> Opo, kasi tayo po ay nagpa-fundraising kasi ha, mga meme. Na nga, pambili kasi natin ng Nutella bottles ay pinamimigay po natin tuwing Christmas Day ha, mga meme. At tayo ngayon ay pang tatlong taon na to, tatlong taon na po natin itong ginagawa ha, mga meme, na tayo namimigay po ng mga Nutella bottles sa mga bata. Bagay parang yung ano natin, pag-giveaway natin. Kahit hindi naman po ganito kalaki ha, mga meme, kahit yung maliit lang po, yung tigo 178 lang ata yung maliit na ganun, yung maliit na boteng ganyan, yung ilang grams ba yun? Basta kahit maliit lang po, kahit po isang bote po, okay na po yun. Yun, basta tayo po yung makapag-share po ngayong Pasko ha, mga meme. At yan po yung ginagawa natin talaga yearly yung ating Nutella Bottles for Christmas gift giving natin ha, mga meme, sa bata, sa mga bata na yun nga, yung mga namamasko baga. Tayo kasi random naman kasi tayo nagbibigay. Pero ngayon eh, baka tayo mag-sponsor ng isang Isang institution o mga bahay ampunan, ganyan, doon tayo pupunta. Mag-sponsor po tayo doon ha mga meme ng mga bata. Tapos yun na nga, eto si Madam nga na nagpadala sa atin. Thank you po Madam ha, Ma'am Gina. At syempre, may kasama pa po itong ano ha, pahams na cash. <laughs> At ang laki ng ibinigay ni Ma'am sa atin ha mga meme. Nako, thank you po Ma'am ha, sa support ninyo, sa pa-cash nyong pahams sa akin, saka itong mga gift nito na galing sa Belgium. Oh, so yun na ha mga meme, tayo pupunta na sa ano, teka. Pupunta na tayo sa Calamba. Ano ba oras na? 11 na eh. 11:30 na. So yun, i-discuss natin yung mga dahilan kung bakit ang inyo pong mga ginagawang ano, mga pampaswerte marahil ay hindi po tumatalab sa inyo. Baka nga kasi may mga dahilan yan ha mga meme. At yan ang iisa-isahin po natin. Yan, sa videong ito. So yun, kung halimbawa kayo nga po ha mga meme, gumagawa nga no ating mga sineshare na mga pampaswerte, mga ritual. Tapos yung parang pakiramdam niyo parang wala namang epekto at hindi tumatalab. Kasi nga, baka naman kasi po ha mga meme, meron kayong mga hindi nagagawa. O baka naman may ginagawa kayo na hindi po dapat ha mga meme. Katulad ng ano, halimbawa dapat po ha mga meme, kapag kayo gagawa ng mga ritual na yan, dapat po, sabi ko di ba lagi sa inyo, dapat po 100% po kayong maniniwala dito sa mga ginagawa natin, mga pampaswerte o mga ritual na yan. Kasi hindi lang po yan basta gagawin nyo lang per se dahil para i-try nyo lang kung talagang i-effect yan ha mga meme. Pagka ganyan po, huwag nyo na pong gawin yan ha mga meme, kasi baka talagang yan po hindi rin talaga tumalab sa inyo pagka ganun. Kailangan po i-mindset nyo talaga ang sarili nyo na itong pampaswerteng na gagawin natin ito ay talagang i-epekto po sa atin ha mga meme. Kaya ayusin natin yung ating camera. Paano tatanggal? Oh. So ayan. Dapat po talaga ha mga meme, 100% kayong kumbaga naniniwala dito para talagang ito po ay mag-manifest talaga ha mga meme. Yan po ang pinaka number one. Yan po talaga yung pinaka-importante sa lahat para yung mga sinasabi mga pampaswerte na yan na ginagawa natin ay talagang umepekto. O teka naman kuya, ako muna. Ah? Ayaw magbigay itong mga impact to eh. <laughs> Thank you kuya. Ayun, nagpa ano siya. Tapos, dapat nga po ha mga meme, sabi ko nga sa inyo, kapag kagagawa kayo niyan, pangalawa, dapat po ha mga meme, kayo lang po ang nakakaalam. Dapat po kung kayo po gagawa niyan, bawa, schedule niyan, tuwing Tuesday or Friday, gawin niyo po yan sa pribadong mga silid o lugar na wala pong nakakakita, na walang kumbaga makakausog o makakakontra. Kasi ganyan kasi ang epekto niyan ha mga meme, kapag halimbawa yung mga ginagawa natin eh, nausog, na kontra, sabihin ng mga kasama natin sa bahay, ano man pinagagawa mong yan? Kung ano naman mga kung ano ang kulam-kulam. <laughs> May mga ganyan po ha mga meme, may totoong ganyan. Eh, kapag ka ganun po, maaari nga po ha mga meme makontra nga po lahat yan po, mawawala na rin po ng epekto.
Ah, talaga ba? Opo. Nako. Tapos halimbawa po, dapat kapag gagawa kayo niyan, dapat sinasabi ko sa inyo, kapag kayo po ay magpe-perform ng ating mga ritual, dapat po ay talagang tama ang pagganap at eksaktong-eksakto po talaga ang mga sangkap na gagamitin natin. Kasi maraming nagtatanong sa atin, paano halimbawa kung wala daw po ng mga ibang sangkap, ano daw pong alternative? Wala pong alternative kasi kung bawang, bawang talaga, kung asin, asin talaga. Halimbawa kung kailangan cinnamon talaga, cinnamon, cinnamon po ang gagamitin po ninyo, wala pong kapalit yun kasi yun talaga yung ginagamit talaga para sa ritual na yun. May specific siyang mga sangkap o materyales para doon sa particular na ritual na yun. Ano ba? Bakit mo ako inaano, kuya? <laughs> Sino ba to? Kaway na kaway sa akin. Ano yun? Ano ba? Bakit, kuya? Ano yan?
Gunting ho.
Ah, may gunting?
Opo, baka maaksidente ho.
Oo, sige, thank you. Ano tong gunting na to? Ba't nagkaroon ng gunting sa likod ko? Si kuya. <laughs> Ay, gunting daw sa likod ko? Ay, <laughs> baka siguro naiwan ko kanina kasi ako'y naggupit kasi kanina doon ng ano. Ano bang ginupit ko kanina doon? Ah, yung bulaklak. Kasi ako'y gumupit ng bulaklak doon kanina sa garden. Eh, naiwan ko. Napakabait naman ni kuya. Ayun, no. Gwapo pa man din. May gunting daw doon sa <laughs> likod ko. Ito pa mga nakapatong sa likod, baka daw malaglag eh. Nanghinayang pa sa atas sa gunting si kuya. Nako, thank you. <laughs> So, yun po ha mga meme, yung pangatlo. Dapat po ha mga meme, kung gaganap kayo o gagawa kayo ng mga ginagawa nating mga ritual, dapat po perfecto talaga ang mga sangkap at tamang-tama po ang pagganap. Yan, yun lang po pinaka-importante dyan, tatlong yan. Dapat po tama yung mga sangkap natin, yung gagamitin natin mga ingredients o mga kasangkapan. Tapos dapat po 100% kayo naniniwala dito, dapat wala pong nakakaalam ng gagawin natin. Kasi meron po talaga mga ritual na hindi talaga pwedeng ipaalam sa iba, lalong-lalo na po yung mga pangontra. Kasi pagka yung mga ginagawa natin mga pampaswerte, okay lang po yun kahit makita nila na nakasabit dyan yan. Sabihin nila, ano po yan, ganyan, sa tatanong ng mga kasama sa bahay. Sabihin nyo lang, pampaswerte yun. Pero halimbawa kung ang gagawin nyo naman po yung mga pangontra sa mga masama ugali, mga pangontra sa kabit. Ako, dapat yun talagang sekretong malupit. Huwag nyo pong papaalam yan ha mga meme sa makasama nyo sa bahay para talagang yan ay umepekto. Ah, ganun pala. Opo ha mga meme. So yun po ha mga meme, yun mga maaaring nagiging dahilan. Kaya nako si madami talagang tugloy na tugloy. Bakit daw ang dami na daw niya talagang nagawa na Mga ritual na sinare natin, bakit parang wala daw talagang epekto? Pero sabi ko nga sa inyo, ito naman po kasi ha mga meme, dapat talaga kayo po ay talaga ang magmamanifest ng mga ritual na yan o mga ginagamit natin na pampaswerte. Kasi baka nga kayo po gagawin nyo nga ito, kayo naman po kulang sa paniniwala ha mga meme. Nako, hindi rin talaga yan tatalab sa inyo. Kapag kaganyan po, hindi ko na po sinasuggest pa na gawin po ninyo yan. Kasi maaari kayo po mag-aksaya lamang po ng panahon at mga gamit na sa pagpe-perform ng ating mga ritual na yan. Tapos wala rin po mangyayari katulad nga ni Madam. So yun po ha mga meme. Pero sabi ko nga sa inyo ha mga meme, kung kayo naman po talaga ay naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan, eh wala naman po siguro dahilan ha mga meme para yan po hindi rin talaga tumalab sa inyo. Basta sabi ko nga sa inyo, dapat ay talagang taos sa puso po ninyo ang pagganap dito ha mga meme. Ah, so yun pala. Opo ha mga meme. O so yun po ha mga meme, kung kayo po yung mga katanungan pa hinggil po sa ating mga ritual na ginagawa at sineshare natin, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po sasagutin din natin dito. O di baga. And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano, fresh ba ako? Ah? <laughs>